Glenn?
32 po, Will.
Ha?
32.
32, bata. Okay. Single father, single dad.
Single po.
Matagal na ba? Ilang taon na?
Mula po noong September 2018 lang po.
Last year.
Opo.
Last year lang, mag-isang taon pa lang.
Opo.
So, si Mrs. nasan?
Eh, nasa langit na po.
Ah, wala na.
Wala na po siya.
Ano siya? Kasakit? Ano ba?
Nagkasakit po siya.
Ah, okay. And then, pero matagal kayo nagsama?
12 years po kaming, almost 12 years na sana kaming kasal ngayong Mayo. Kaso nga lang, ako na lang mag-isa nag-celebrate kasi iniwanan niya kami.
Ano ba yung naging karamdaman?
Cancer po.
Ah, ilan ang anak nyo?
Cancer po. 7 po sila.
7.
Opo.
Ano ba trabaho mo?
Magmula po nung na-diagnose na may cancer po yung asawa ko, hindi na po ako nakapagtrabaho. Kasi po, ako po yung tumutok sa kanya, nagbantay sa ospital sa loob ng halos 9 na buwan. Sa Manila po, binantayan ko po siya.
Pero paano kayo bumibili? Saan kayo kumukuha ng pera pambayad ng ospital?
Yun po yung inilapit namin sa mga kaibigan po namin, sa mga pwedeng lapitan po na mga kamag-anak, nagsolicit po kami, humingi po kami ng tulong. Halos mamalimos po, mairaos lang, maitawid lang po yung pangangailangan ng asawa ko, yung pangangailangan ng 7 anak ko, gatas nila, baon sa pag-aaral, nagpapagamot man kami sa ospital, ganun po eh. Bali, ako po, lagari po ako, ospital, bahay. Yung nangyayari po, Kuya Will, yung nasa ospital yung asawa ko, ibibiling ko po siya sa nurse. Kasi po, 6 a.m., kailangan ko asikasuhin yung 4 na estudyante ko sa bahay. Uwi po ako sa bahay.
Mga anak mo. Wala ka mang kamag-anak, kapatid, may nag-alaga.
Meron po, meron po.
Pero mga magulang mo, buhay pa rin.
Meron po. Buhay po sila pero may mga iniinda po silang sakit eh. High blood po at diabetic po, saka may mga edad na po.
Sa 7 mong anak, may nakapagtapos na ba?
Wala pa po, Will. Wala pa po.
Hmm? Paano mo, ano ba trabaho mo ngayon?
Sa ngayon po, wala po.
O paano kayo nabubuhay? Kumakain? Paano?
Sa tulong po ng mga kapatid ko na may trabaho din dito sa Maynila.
Ano ba huli mong trabaho?
Ang pinakahuli ko pong trabaho, news dealer po. Pero po, pagka may anihan po sa amin, nagte-tracer po kami, nag-aani po, ganun po.
Ano ba ang probinsya mo?
Bulacan po, San Miguel po.
Bulacan lang.
Opo.
7. Sige, sino mga kasama mo?
Pinakikilala ko, Will, yung kasama ko, panganay ko na anak, si Natnat, pangalawa, si Notnot, pangatlo, si Nitnit.
<laughs>
Hi po, Kuya Will.
Ay, not na. <laughs> Mga bata pa.
Isang taon lang po yung bunso ko, sunod-sunod po sila, Will.
Ah, retrato? Ah, eto po. Ah, ayun, yung mama nila. Mga bata pa pala. Okay, thank you. Sige. Bigay ko muna sa kanila.
Nat, nag-aaral ka ba?
Opo.
Ano gusto mo sabihin kay Papa mo? Father's Day eh. Tingnan mo si Papa mo.
Tay, maraming salamat sa lahat ng maraming salamat sa pag-aalaga mo sa amin kahit na alam ko na nahirapan ka na. Pilit mo na alagaan kami. Tatay, pagbabatayin ko yung pag-aaral ko para sa mahal na mahal kita, tatay. Sorry sa sobra ng pagkakulit ko.
Kay Nat, yung isa mong kapatid. Nat, ano gusto mo sabihin kay Papa mo?
Tay, maraming salamat. Kahit sobrang pasabay namin sa'yo, naalagaan pa rin kami. Hindi ka nagsasawa sa kakaalaga sa amin. Mahal-mahal ka namin.
Okay, si Nate, gusto mo sabihin kay Papa mo?
Tatay, salamat sa mga pag-alaga mo sa amin ng matsura pa.
Sige lang.
Kahit wala na si mama, kinakaya mo pa rin kami para mabuhay kami. So, ayoko na.
Mahal mo si tatay mo?
Tatay, mahal na mahal kita. Ayun lang po.
Okay. Ano gusto mo sabihin sa mga anak mo? Yung pito mong anak.
Mga anak, basta kayanin natin to. Alam kong masakit, mahirap na walang nanay. Pipilitin kong gampanan yung pagiging nanay at tatay para sa inyo.
Kahit napakadalas na halos sumuko na ako sa hirap. Sabay-sabay yung ginagawa ko. Araw-araw, walang pahinga. Magdamag, gigising ka, mag-isa ako, timpla ng gatas, gising sa umaga, asikaso sa papasok, laba, linis, paligo ng bata. Ako lang lahat, wala akong katulong, alam niyo yun. Kaya hiling ko lang sana sa inyo, magpakabait kayo, pagbutihin niyo pag-aaral niyo, susunod kayo sa matatanda, lalo-lalo na sa akin, sa mga lolo niyo. Yun lang, mahal na mahal ko kayo.
I'm sure, ano mo, ano ba pangalan ng asawa mo?
Criselda.
Ha?
Criselda Will.
I'm sure masaya ngayon yun, ha? I'm sure, naniniwala ako.
Sana.
Nakikita niya to lahat. May message ka ba? Hindi, kung sakali. Siyempre.
Opo. Mahal. Alam mo naman kung gaano kita kamahal, di ba? Eto ko, pinipilit kong magpakatatag kahit napakadalas kong isipin na parang gusto ko nang sumunod sa'yo. Pero pag yung mga bata nakikita ko, lalapit sa akin, yayakap. Nawawala yung ganun. Pinipilit kong magpakatatag at maging malakas. Kung saan ka man naroon ngayon, sana payapa ka, masaya. Mahal na mahal ka namin. Lagi kang nasa puso namin. I love you, Riz. I love you.
Okay. Good luck sa inyo. Mag-aaral kayo mabuti, ha?
Opo.
Bigyan mo mga titig isang jacket. Hindi, pito sila eh. Mga bata, di ba? Bigyan mo na yung pito. Maliliit pa naman. Sige, ha? Alright, pagpasok sa eskwelahan. <laughs>